Hello? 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 Good evening. Anong order natin?
Yung two-piece chicken.
Two-piece chicken.
Yung tagwa 1.4 to order.
Ah, the order is two-piece chicken, original.
To order.
Two order.
Buang.
Ay, sorry. Good
Good evening. Ay, hello po. Happy New Year.
Happy New Year po. Ah, dalawa po ng normal.
Yes po. Yung 1.4.
Yung ano, two-piece chicken yun.
Two-piece chicken.
Okay po.
Dalawang order.
Dalawang order. Yes po. Yes po.
Bale, apat na piraso.
Opo.
Okay po.
Salamat.
Meal po, yun lang po.
Meal.
Hindi, hindi, hindi siya.
Ay, hindi siya meal, hindi siya meal.
Chicken lang po.
Yes po.
Okay po.
Salamat. Bye-bye.
Ibangga mo sa halaman, Nor.
Hello. <laughs> Assalamualaikum, my friend. Hi, Happy New Year. <laughs> Happy New Year, everyone.
Say hi to my vlog.
Say hi.
2.5 po.
Ah, ito po. <laughs> Happy New Year, everybody, every all. Lakasan ng loob, Simon. Shout out sa'yo, of course. Drive-thru, di ba? <laughs> O, di ba? Ang ganda ng kasama, o, videographer.
Next window na lang po.
Ah, sige, salamat. <laughs> I know. Hi, how are you?
Buang.
Di ba? Ganun, marunong mag-drive thru. Ah, difficult yung ano niyan, way, yung road. Pag ganun, ganun. Pero carry. Kung anong ina niyo, binabash niyo ako? <laughs> Saan tayo dadaan? Dito na tayo doon.
Bangga. Ano, bangga.
Diretso na tayo sa highway. Punta tayo sa ano, sa beach.
Punta Punta natin si Simon sa
Sabi ko kay Sultan, "Mahal, I gonna buy ano, I gonna buy coffee." Tapos dito na tayo napapunta.
Punta natin si Simon dun sa Almoj.
Bakla ka! Ano ngayon? Damihar ang karurang at saka ang Jolissima ever. <laughs> O, ano?
Ano, Pulilembang.
Pulilembang.
Ikutan natin yung mga pulilembang.
<laughs> Hello everybody, everyone. Happy New Year!
Happy New Year, guys.
Putang ina mo, ang tagal. Ano ba?
<laughs> Ano ba? 48 years, ano ba kayo?
Hindi.
Kausapin mo naman ang ating mga followers.
Hayaan mo sila.
Hello?
Voice over mo lang din naman yan, buang.
Kakalabas lang namin sa work. Ay, kami, oh, kami pala, kakalabas lang namin. So, hindi natin yan i-voice over, no? Ah, thank you, sir. <laughs>